Hello mga kababayan. So guys, bali two days ako na hindi nakapag-upload, no? Kasi nagkasakit ako sa sobrang init. Eh, kahit na gusto ko sana mag-vlog kasi may mga ideas ako, may mga topics akong gustong i-discuss. Kaso yung itsura ko naman talagang ano, itsura ng nasa banig ng karamdaman, kaya ngayon lang ako makakapag-vlog. So guys, yung sa akin, no, yung title ko, kailangang mahuli na rin yung mga ano, kasama ni Quiboloy dito sa demanda na to na no bail. Yung pinakal, ano, sabi nga ni Arlenestone, inner of the innermost. So, ibig sabihin, uh, nasa loob na, sa pinakaloob-looban pa, di ba? Ito na yung loob, may pinakaloob-looban pa. So, ang aking ano lang, gustong ipahiwatig, no? Uh, dito sa kaso na no bail na ano, binaba ang hatol ng judge sa Pasig City, no? Pasig City Regional Trial Court, no? Anim sila na ano, kailangang mahuli, maisyuhan ng warrant of arrest, tapos no bail. Eh, inaano ko kasi guys, uh, nakapokus tayo na nakapokus kay Quiboloy, pero may lima pa siyang mga kasamahan na kasama niya sa kaso na to na dapat mapanagot. So, itong mga ito, pinag-aralan ko mga pangalan guys, tapos uh, chinek-checkan ko pa. Ito rin pala yung mga kasama niya dun sa kaso sa Davao. Kasi guys, dito sa ano, kaso sa Davao na may bail pa, no, na nag-bail pa tong lima na to, no, eh yung ano, sexual abuse of a minor at saka yung childabuse. So, bali dito, nag-bail, ano pa sila, nag-bail pa sila kasi bailable pa to. So, lumitaw pa, di ba? Itong lima na to. Tapos, chinek ko yung mga pangalan nila. So, nakita ko, sila rin pala itong mga nandito sa ano, Pasig City Regional Trial Court na mga accused din, no? Pero dito, this time, no bail na, hindi na sila pwede magpiyansa. Bagkus, habang dinidinig ang kaso, eh, nakakulong sila, di ba? Tapos, kung mahatulan na not guilty, doon pa lang sila lalaya. Pero, pagka naman nahatulan na guilty, magsimula nang mahuli sila, eh, magtutuloy-tuloy na yon hanggang sa ano, kung ano man yung hatol sa kanila, di ba? So, dito guys, no, Bali, ito isa-isahin ko ha. Uh, siyempre, yung kanilang pinaka-professor sa kawalanghiyaan, sa kademonyuhan, walang iba kundi si Apollo Quiboloy, no? Hindi ko na ina, tinatawag na pastor yan. Apollo Quiboloy na lang kasi parang pagpastor mukhang kagalang-galang pa eh, no? Pero kung titignan mo lang yung pangalan niya na Apollo Quiboloy at ituturing mo siyang ordinaryong tao, maano mo na talagang kailangan niyang managot. Kumbaga manaalisin mo na yung ano, parang ano pa, yung kanyang pagpapanggap na kahit paano eh mabuti siyang tao. So, bali ito ha, ito yung kanyang mga ano, uh, partners in crime. So, kasi guys, para makagawa ka ng isang ano, napakagandang ano, yung para maging successful ka kung ano man yung inaadhika mo sa buhay, kung ano man yung goals mo, para mag-succeed ka sa buhay, kailangan mo ng team. Tapos itong team na to, dapat nakikinig talaga sa'yo kung ikaw ang leader nila. Tapos uh, nakalikha ng magandang team, na magagaling na team itong si Quiboloy sa katauhan ng limang ano na to, co-accused niya. So eto sila ha. Dalawang kaso present, dun sa bailable sa Davao at saka sa non-bailable sa Pasig. Okay? Jackilynroy, check. Tapos Cresentecanada, check. Ingridcanada, check. Paulenecanada, check. At saka si Sylviacemañes, check. So itong mga to, no, ito yung ano, isa lang ang lalaki dito guys, itong si Crescente na si Enteng Canada. Ito daw malaking tao ayon kay ano, uh, arlenestone. Ang trabaho daw nitong lalaki na to, pagka may mga pastoral, no, na ayaw makipag-sex kay Quiboloy, eh eto nagpaparusa, pinapadala ni Quiboloy dito. Malay natin kung ano, di ba talaga namang tayo mga Pilipina, no? Eh talagang hindi natin ah, ah pera na lang sa ibang sirkumstansya, no? Pero karamihan, kadalasan, hindi natin makuha na makipag-sex kung hindi natin naman trip yung tao o mahal, di ba? Pwedeng kahit di mo mahal, pero trip mo, di ba? O, eh, eto, pagka ayaw kay Quiboloy, pinapadala pala to dun sa ano, Crescente, kay Enteng, tapos siya magpaparusa. Biruin mo tarantado na to at ano daw to, gumagamit pa ng paddle. Eh, ewan ko kung sa mga babae ginagamit yun ha. Pero sana wag naman sa mga babae. Pero ang sinasabi ko, ah, eto talaga, dapat talaga to na mahatulan din itong walang hiya na to, itong lima na to. Kahit ano pa guys ang idahilan nyo sa akin na sila ay biktima, tandaan nyo to.
Ah, ang tao, ang alam ko, pagka seven years old, kahit paano, meron na siya na ano, ah, pagkakaalam ng right or wrong. So, sa mababaw-babaw na aspeto ng buhay yun, ha? Kunyari, ah, bawal magnakaw, di ba tinuturo na ng magulang yon sa mababaw, mababaw-babaw na aspeto ng buhay. Pero itong mga to na matatanda na, no? Alam na nila na mali ang gina, gina, ginawa nila, ginagawa, at kung hindi siguro nagkakaso si Quiboloy, patuloy pa rin nilang gagawin. So, hindi biktima tong mga to. Ginusto na nila to, itong papel na to, na, at lalo na itong mga kababaihan, itong si ano, Ingridcanada, Jackilynroy. Ito si Jackilynroy, ito yung aamuyin yung ano, ah, pajama mo kung mapanghi o hindi. Pag napanghihan siya, bibigyan ka niya ng panibagong pajama. Tapos sa, sa, uh, siya na rin magbibigay sa iyo ng palmolive. Yung kulay ano, lavender, di ba? Yun ang paborito ni Quiboloy. So, ito si Jackilynroy yun. Tapos, itong si Ingridcanada, ito yung, kumbaga, eh, akala mo siya yung pinaka kanang kamay. Kasi siya, siya yung punta ng punta sa ibang ano, bansa para maghagilap ng mga pastorals, no? Na ibang lahi, di ba? Tapos, ito din si Paulenecanada. Ah, bali isa rin siya sa mga ano, na bugaw na rin. Kasi pagka minatripan si Quiboloy, ayon sa salita ni ano, ha, ni uh, Arlenestone, kung natripan ni Quiboloy si X Y Z daw, eh talaga ipapacilitate daw paano mapupunta kay Quiboloy si X Y Z at paano maipapasok yun sa kwarto ni Quiboloy. So, kumbaga man, alam niya yung ginagawa niya na mali kasi alam niya na ipapahamak niya yung bata o yung babae. At alam niya rin kung anong mangyayari doon sa kwarto ni Quiboloy na kakantutin ni Quiboloy yun. Kundi ba naman mga hayop tong mga to? Ganun na rin si Sylviacemañes. Alam nyo guys, ah, ano yan eh, hindi ka mapapabilang sa kanila kung hindi mo sinasang-ayunan kung ano man yung ginagawa nila. Kaya ka welcome sa kanila kasi nangangahulugan na payag ka sa ginagawa nila at kaya mo rin gawin yung ginagawa nila. Kaya ibig ko sabihin, eto, ginagawa niya rin yon yung pangbubugaw, di ba? Pagpapacilitate kung sino man ang trip ni Quiboloy, na alagaan yon at kasi nga daw pag may natripan, ah, kailangan na mailapit yung kay Quiboloy, isasama sa mga dinner, di ba? Tapos hanggang sa maalagaan, tapos sa pag sa tingin ni Quiboloy, baka pagka kahit hindi pa to ano ah, yung eighteen years old, kasi nga usually, hindi ko naman alam kung maliit ang titi ni Quiboloy, no? Kasi ang mga trip niya, mga minors, di ba? Na halimbawa eh, yung kanya palang titi eh, hindi mabilog, di ba? Yung totoo lang. So, kumbaga man eh, kailangan ano, yung kuweba eh, Ano, yung parang hindi pwedeng bukakang bukaka dahil iba yung bukaka ng bata, iba yung bukaka ng mga talagang ano na, eighteen years old o mga twenty years old, di ba? Kaya itong mga to talagang pinahamak nila karamihan mga minors, no, kay Quiboloy. Tapos yung iba rin, no, hindi lang yun, hindi lang naman mga minors ang umayaw kay Quiboloy eh. Kaya mar- marami nga rin naparusahan tong si Enteng ano eh, Canada. Kasi maski yung mga ano na, nasa hustong gulang na, ayaw makipag-sex kay Quiboloy, ayaw nila nung kahalayan, kababuyan na ginagawa ni Quiboloy sa kanila. So, ang sinasabi ko lang, baka masyadong lumilipas ang panahon at si Quiboloy naman din, alam na mapapahamak siya pag nagsalita pa tong lima na to laban sa kanya. So, isasama na niya to siguro sa pagtatago niya. Eh, sobra naman, di ba? Kaya kailangan magawan na rin ng paraan na mahuli na rin agad tong lima na to. At lalong-lalo na si Quiboloy, di ba? Kailangan mapanagot tong mga to. Hindi pwede na, ano yun, yung sasabihin natin sa langit na lang paparusahan after death. Hindi ganon. Kailangan ang justice nasa lupa pa lang, maibigay na dun sa mga nagawa ng kawalang hiyaan ni Quiboloy, no? At dun sa mga naabuso ni Quiboloy, at maparusahan din yung mga gumawa ng mga kasalanan na to. At ito ngang ano na to, anim na to, na ang principal ay si Quiboloy, dapat mahuli ng batas para mapanagot doon sa krimen nila, lalo na na no bail pa naman to. O, ayun lang guys ha. Dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!